Yan, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga farmers. Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Yan, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay kung paano po mag-abono ng ampalaya. Magsa-start po tayo sa day eleven hanggang day twenty-five, at the same time day twenty-six up to present or hanggang sa uh, huling sandali ng ating ampalaya. So yun po ang ating ibabahagi sa vlog na ito, kaya samahan niyo po ako mga farmers at humandang matuto. Okay? Ngunit shout out po muna sa ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my ampalaya mentors. Shout out Agaw Pino Uyanguren Kaminadi. At the same time, shout out uh, Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy. So shout out mga agaw. At the same time, shout out sa ating kaibigan mula sa Persian Gulf, Qatar. Shout out Idol Aquaros. At the same time, shout out din sa ating kaibigan Lakas ng Negros T V. At the same time, shout out sa ating kaibigan din Mac Mayor at sa kanyang ama na si Bert Mayor. Okay? So, shout out din pala sa nag-request ng topic na ito kung saan nag-comment siya sa ating uh, latest vlog na yung first selection of first harvest ng ating ampalaya. So shout out kay uh, Rose R. Galvan. So ma'am or sir, uh, to this video is all about your request, no, sa iyong iyong comment sa about sa kung ano po ang paano po ang pag-aabono ng ampalaya. So baka ang video na to ay makakatulong po sa inyo, kaya stay tuned po dito sa vlog na to. Okay? At shoutout din sa ating mga kaibigan, no, Boss Ayan Vlogs ng Kagay Sibonga Cebu. Shoutout din kay Jojo the Farmer.
ng Barangay San Antonio, Southern Leyte. Shout out idol. Shout out din kay Sarge T V, Gregi Farmer at Kaparmer Pilot. So shout out ano sa kaibigan pa natin, shout out din uh, sa Redondo family ng ng Duguan, Sibonga, Cebu. Shout out um, Lolo Alberto Redondo. Shout out din kay Lola Joy Redondo. At the same time, Ate Janice Francisco, shout out. Kay Ate Ivy Sibilia, shout out. At kay Ate Tessa Sordilla, shout out po. At kay, of course, Pete Andrews Villa, shout out. At sa lahat po ng ating mga kasamahan, hindi pa natin na uh, banggit, shout out po sa inyong lahat. At yun po mga farmers, no? Samahan niyo po ako sa vlog na to at humandang matuto kung paano mag-abuno ng ampalaya. Okay, so tara. Okay, so yan. So isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga farmers. Welcome back no dito sa channel ni Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's video mga farmers ay pag-usapan po natin yun nga yung request ng ating kaibigan kay Ma'am or Sir Rose R. Galvan. Okay, so I was making this video, Ma'am or Sir, in order to address your questions. And also, thank you for seeking help no dito sa ating channel. Okay, so yun nga, uh, bago ko po i-discuss kung paano po mag-abono ng ampalaya for high yield no, para magkaroon ng magandang harvest, uh, parang guide na rin para mas maganda po ang magiging learnings ninyo sa papanonood ay ito nga, papakita ko muna sa inyo yung sitwasyon ng ating ampalaya. So yan, kumpleto na actually yung roofing natin. Tapos na nating na-install yung ating D I Y Diamond Trellis. At ito po ang ating mga ampalaya ngayon. So kung makikita nyo mga farmers, yung ating ampalaya is napaka-green, no? Magandang magandang tingnan. At yun nga, praying and hoping na yung ganda ng ating ampalaya ay mapanatili natin with our ampalaya management. Pag-aabono, pag-i-spray, at yung ating routine no dito sa ating uh, ampalaya araw-araw. Okay? At yun nga, kasama doon mga farmers ay ang pag-aabono. Paano ba mag-aabono ng ating ampalaya? So yun po ang ating ibabahagi sa videong ito. Kaya naman, humandang matuto at makinig para makakuha kayo ng kaalaman kung paano po ang pag-aabono ng ampalaya based po sa aking experience at of course, hindi, hindi ko makalimutan, based din po sa natutunan ko mula sa aking mga mentors. Shout out once again to my mentors in ampalaya farming. Shout out Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy, at the same time Agaw Pino Uyang Green Kaminadi. Shout out nga gaw, salamat sa idea, sa knowledge nga inyong ginahatag sa kuha. And ito na nga, no? So mag-i-explain ako mga ka-farmers sa bandang ito. Okay? <laughs> Dito banda is napakalaki ng space. So this is around six to seven meters. Ah, parang experiment na rin. Okay? So yan. So dito tayo mag-explain mga farmers kasi medyo maliwanag. <laughs> Okay? Dito banda mga farmers. Yan. Ang gusto kong ipaliwanag mga farmers is dito na part kasi mix ito dito. So mayroong part dito na uh, yung experiment natin, Mestiza F one, at the same time meron po din tayong uh, Green Admiral ng Kaneko Seeds. So dito tayo mga farmers. Yan. So start ako dito mga farmers sa aking pag-explain kasi yung pag-explain natin mga farmers kung paano mag mag-aabono ng ating ampalaya ay magsisimula po tayo talaga dito sa ating plot. Yung mga butas na yan, kasama yan sa explanation natin ngayon. Okay. So first and foremost, no, sa ating paano mag-abono ng ampalaya. Now ngayon, yung pag-aabono ng ampalaya mga farmers is very significant in the bitter melon, bitter gourd or ampalaya life. So first, yung pag-aabono natin ay magsisimula sa day eleven. That is based on my experience at sa experience din ng ating mga mentors. Okay? So, meaning mga farmers, the time na itinanim natin yung ating ampalaya, halimbawa ito, at yan, yan, at lahat ng ating ampalaya na itinanim. So, from the day of planting, mag-count ka dyan ng three to four days bago po lalabas yung dalawang dahon dito sa ating itinanim. Pag lumabas na po yung dalawang dahon na yan, that's your mark as day one of the ampalaya. At doon ka magsisimula mag-count para magiging basihan mo kung kailan mo aabunuhan yung ampalaya. Okay? So I hope na gets mga ka-farmers. So from day one na yung dalawang uh, dahon ay bumuka na, Magbilang ka day one to day ten. So from day one to day ten, ang gagawin mo lang is magpatubig ka lang. Mula dito sa butas kung saan itinanim mo yung ampalaya, magbutas ka rin ng maliit dito sa gilid. Huwag dyan, dito sa gilid. Okay? So from day one to ten, magpapatubig ka lang talaga, wala kang ibang gagawin. Pero kung mayroong mga like mollusk, yung mga ano bang tawag yun, yung mga kuhol, ay pwede kang maglagay din dito ng uh, molluscicide na pellets. Ilagay dito para hindi po kakainin yung, yung ampalaya na batang-bata pa, like day one to day ten or day eleven up, no, yung maliit pa. So pwede ganun. Pero day one to ten mga farmers talaga is magdidilig ka lang dito ng tubig. Tapos day eleven up to day twenty-five mga ka-farmers, lipat tayo dito sa area. So day eleven to day twenty-five, doon ka na magsisimula na mag-apply ng abono. So set up pareho, ganito pa rin mga farmers. Kunin natin, yan, pruning. Okay. So ang gagawin mga ka-farmers, yan ang lalaki ng bunga. You know, ma-harvest to sa Thursday. Okay. So ngayon ay Tuesday. So ang gagawin mga ka-farmers, from day eleven to day twenty-five, dito ka na magpapakain o mag-aabono ng ampalaya. So yung pag-aabono ng ampalaya mga ka-farmers is via drenching. Pag sinasabi mong via drenching, ang ibig sabihin, yung abono na, na gagamitin mo sa pagpapakain ng ampalaya ay tutunawin muna sa tubig. Okay? So ganito mga farmers, ano ang abono na gamitin from day eleven to twenty-five? So dalawang abono ang pwedeng gamitin mga farmers, or pwedeng isa lang rin. Magdidepende po sa inyo yon at sa sitwasyon ng inyong ampalaya. Okay? So tingnan lagi ang sitwasyon ng ampalaya. So ang gagawin mga farmers, day eleven to twenty-five, bumili po kayo ng abono Yara uh, Unique sixteen, at the same time Yara Nitrabor. So, yun po ang dalawang abono na ipiprepare ninyo. Pero depende po sa sitwasyon, once, uh, like what I said, no? Kung yung puno ng ampalaya mga farmers ay hindi gaano kalusog, doon ka magmix ng Nitrabor, Yara Nitrabor sa ating abono at Yara Unique sixteen. So ang basis ko po sa abono mga farmers is per drum mga farmers, yung blue na drum. Kasi two hundred twenty liters ata yung isang drum. Basta isang drum, yung malaking drum.
So sa isang drum mga ka-farmers, kung mag-mix ka ng dalawang abono like Yara Nitrabor at Yara Unique sixteen, so tatlong kilo ng Yara Unique sixteen, ang kulay nun ay blue. Tapos ang Yara Nitrabor naman ay two kilos, ang kulay ng Yara Nitrabor ay yellow. Okay? So ibig sabihin mga farmers, limang kilo sa isang drum. Okay? So tatlong kilo, uh, tatlong kilo na Yara Unique sixteen at dalawang kilong Yara Nitrabor. Okay? Pero kung maganda naman ang puno mga farmers, malulusog, pwede nang hindi gamitan ng Yara Nitrabor. Pwede na diretso Yara Unique sixteen, five kilos sa isang drum, yung blue na drum na two hundred twenty, uh, two hundred twenty liters ang capacity. So ganun po mga farmers. Pagkatapos dito po ididilig sa gilid ng ating tanim. Okay? So ang gagamitin sa pagdidilig mga farmers ay yung, uh, yung empty can ng sardinas. Like for example, Mega Sardines, Senyorita Sardines. So isang tasa or isang can ng sardinas bawat puno. So dito mo i-didilig or ipapakain dito sa maliit na butas na ginawa sa gilid ng puno ng ano, ng ampalaya. Huwag idiretso sa puno kasi baka mabigla yung puno, hindi maka-adjust sa abono, mamatay. So kailangan dito lang talaga. Okay? So gets mga ka-farmers. Yun po ang gagawin sa day eleven to day twenty-five. Okay? So kung mayroon pang katanungan, pwede rin mag-comment ulit. Tapos gawa natin ng content. Okay? So next, ano ba ang gagawin? So day eleven to twenty-five, how about day twenty-six up to the last life ng ating ampalaya? Okay, dito lipat tayo. So at least para makita nyo rin yung mga bunga ng ating ampalaya, no? Lalaki ng bunga ng ating ampalaya. So ganyan yung ating ampalaya. So thanks God, no? Dito tayo. So meron na rin tayong bunga dito sa itaas. So lipat tayo dito sa kabila. Dito. Yan o. Bunga ng ating ampalaya. Yan. So grabe, ang laki. Yan. So dito. Yan. Dito mga farmers. Yan. So day twenty-five yun nga, do, day eleven to twenty-five is magdidilig tayo dito sa maliit na butas malapit sa puno ng ating ampalaya. So ano ang susunod? So day twenty-six up to the last point of their life, no, ng ampalaya. So unang-una, so day twenty-six up to day thirty-five mga ka-farmers, uh, based on my experience ito ha, depende po sa atin. Pero yung experience ko, yung practice ko ganito. So day twenty-six to thirty-five, ang ginawa ko po mga ka-farmers is ah uh, kasi yung day twenty-six to thirty-five mga farmers is fruiting stage na yon, may mga may mga bulaklak na yung ating ampalaya. So ang gagawin po natin is shift tayo sa ibang abono. Okay, so anong abono ang maganda sa pagpabulaklak ng ating ampalaya? Fruiting stage. So ang abono na gagamitin naman ng mga farmers ay yung Yara Winner. Ang kulay ay mura parang green. Ganyan mga ka-farmers. Mag-ingat sa kulay para hindi po ma-prank. <laughs> Baka mali ang abono na nailagay. Okay, so day twenty-six to day twenty-five, Yara Winner, fruiting stage. So yun nga, the same pa rin, limang kilo sa isang drum, pure Yara Winner. Okay? Then matter is, yung pagpapakain natin is isang lata pa rin ng sardinas bawat puno, pero dito sa maliit na butas i papakain o ididilig. Okay? Day twenty-six to day thirty-five. And then how about day uh, thirty-six up to uh, the later part, no, ng ating ampalaya hanggang mamatay. So ilang M L ba ang ating ididilig or ipapakain? So sa practice ko mga farmers, ngayon is forty-three days na. So at the age of thirty-six days mga ka-farmers, naglipat tayo ng ating inaabunuhan. So hindi na dito mga ka-farmers sa maliit na butas, kundi dito na sa gitna, yung may malaking butas. Ganyan. Mo muna. Ganyan. Kasi yung ano natin, setup natin mga farmers, butas. Yan. So butas kung saan nandun yung ating ampalaya, maliit na butas. Tapos may malaking butas sa gitna, and then butas ng ating ampalaya kung saan natin tananim, at meron na namang maliit na butas. Ganyan ang setup natin sa mga butas. Okay?
So yun nga, day thirty-six hanggang sa mamatay yung ating ampalaya, dito na tayo magdidilig sa gitna. By the way mga farmers, in terms of pagpapatubig, day twenty-six to thirty-five dito pa rin. Okay, sa maliit na butas. Tapos, pag nag-shift ka na, day thirty-six to hanggang mamatay yung ating ampalaya, dito na tayo magpapatubig at magpapakain ng abono dito sa butas, dito sa gitna mga farmers. Okay, ganyan. In between sa ating tanim na ampalaya. Okay? So, anong abono ang gagamitin is the same pa rin mga farmers. five kilos na Yara Winner, green ang kulay. Pero, mag-a-adjust na tayo sa M L na ipapakain natin. Okay, so this time, since lumipat na tayo mula dito sa maliit na butas, dito na tayo sa gitna, sa may malaking butas, malaking amount na rin ang ibibigay natin. Okay, so ilang M L ba? So dito mga farmers, pagdidilig natin sa gitna ay kailangan five hundred milliliters mga ka-farmers. So ibig sabihin, mag-cut ka lang ng, ng empty can or yung basyo ng mga medisina, i-cut mo na yung one thousand milliliters or one liter, i-cut mo ng git ng half, tapos mag ano ka ng five hundred milliliters. So dito na mga ka-farmers, magdi-, magpapakain ka ng abono dito na. So five hundred milliliters ang abono dito sa gitna na ng butas. Bakit? Kasi mga ka-farmers, sa edad na thirty-six up, yung mga ugat, mga roots ng ating ampalaya ay wala na ho dyan. Nag-travel na yan dito. Dito, doon, at doon. Kaya naman yung setup natin, from sa puno ng ampalaya, maliit na butas, malaking butas, ampalaya, maliit na butas, malaking butas, ampalaya, maliit na butas, malaking butas. So, ganyan po ang ginagawa natin. So, dito sa gitna, kasi yung mga roots mula dito, nag-travel dito, pag nagpunta siya dyan, mayroon siya makakain. At kung ito naman, pag nag-travel ang mga roots dito, yung mga ugat, mayroon din siyang makakain. So, ganyan mga farmers. Okay, nakuha nyo ba mga farmers? So, ganyan lang. Then, the rest of their life mga farmers, like for example, uh, mga two months, three months, pwede nang yung amount ng Yara Winner na tinutunaw natin sa isang drum, pwede din nating i-increase like six kilos, seven kilos, eight kilos. Depende po sa inyo mga farmers. Ang kailangan lang, i-check ninyo lagi yung kondisyon ng ampalaya. Remember, too much is not good to ampalaya. Ibig sabihin, yung tama lang yung ipapakain natin at ididilig para wala pong mangyaring masama sa ating ampalaya mga ka-farmers. So ganyan po mga ka-farmers. Okay, and I hope merong naitulong yung vlog natin sa araw na to mga ka-farmers. <laughs> Ay, alas sais na, papagabi. Ito po pala yung malapit na nating i-harvest. Ang laki na yan mga ka-farmers.
Tapos ano na, para nang magkatulad ng laki ng ano ko, ng pulso. So ganyan mga farmers. So I think yun lang siguro, no. So once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Maraming salamat and happy farming po. At yun po ang vlog natin sa araw na to mga farmers. At ipagpasensya nyo na, yung vlog natin is naabutan po ng alas sais. Kaya medyo madilim-dilim na ng konti. Dahil galing pa po tayo duty sa school kasi teacher tayo by profession. And yun nga, teaching by profession, farming by heart. So once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Maraming salamat sa inyong suporta at naway i-continue nyo po yung pagsuporta sa ating channel. Okay, so bye-bye and happy farming.